Clean the chicken with lemon and salt, pat dry, and then marinate for 6 to 12 hours.
Hello, it's me. Baliktad kasi masyadong mainit yung mantika. So I put the onions. See? Higher too. Gawa tayo ng crispy chicken half. Fry natin yan mga 3 minutes. Both sides. 3 minutes sa kabila, tsaka 3 minutes din sa kabila. So, it will be 6 minutes all. Basta, kailangan mo ng, no. I-fry natin ng 3 minutes sa kabila, tapos sa kabila na naman yung 3 minutes. Then, after that, baliktad na naman ng sa kabila, 3 minutes another, and then sa kabila na naman, another 3 minutes. So, bali, 12 minutes lahat. Kasi makapal. Makapal ang laman. Babalik na rin natin to. Then, another 3 minutes. You see? Brown. Brown. Another 3 minutes.
Pagkatapos ng 3 minutes, i-rest natin siya. Lagay natin dito sa strainer. Then, mga 5 minutes natin siya i-rest, then fry again. Bakit ganyan guys? Para maging crispy siya. Crispiest. Yan pangalan, crispy na nga yan, oh. Ayan, sobrang red na siya. Rest lang natin yan ng mga 5 minutes. Then we are going to fry it again. 5 minutes natin yan. Pagpahingahin natin ng 5 minutes. Then, fry natin ulit. Close yung bulod natin yan ulit. Another 5 minutes. Close it. Number 2 na yan. Mahina yung apoy. Okay na to guys. Red na red. Wow. Final na to. Init pa.
Crispy fried half chicken with chili and ketchup sauce. See, look at this. Gutom na guys, gutom na.